Hello guys, good evening. Gawa pala ako ng atsara, guys. Binigyan ako sa kapatid ko ng isang malaking papaya. Then, nagpakulo muna ako ng dalawang basong maliit na vinegar. Tapos, nag-ano rin ako ng asukal, white sugar, dalawang basong maliit din. Pinakulo ko sila, hinalo-halo ko. Then yung ginadgad ko na papaya, pinigaan ko muna siya ng asin at saka hinugasan na. Tapos, yung mga hiniwa ko na luya, carrots, at saka bell pepper, at saka sibuyas. Kaya pinagsama-sama ko na sila nung kumulo na, guys. Pinaghalo-halo ko na sila. Thank you guys. Thank you for watching. Bye. Good evening everyone.